Ayan, good morning mga tol. Dahil wala yung boss dito, siyempre ako muna may-ari ng bahay mga tol. Ayan. Ako muna ang may-ari. Solo flight mga tol. Ah, bumili na ako ng pagkain ko sa labas. Ayan. Eh, mag-aalmusal muna ako bago magtrabaho mga tol. Ayan o. Hindi ko ma-enjoy yung ano, laki ng bahay kasi ako lang mag-isa. Ayan mga tol oh. Ako lang mag-isa kaya ano, ah, kukuha tayo ng plato. Nasa ilalim, may mga lagayan ng plato sa ilalim mga tol. Ayan. Plato, tapos uh, kutsara, tsaka tinidor. Ayan, mga tol oh. Hindi nyo na itatanong mga tol. Ako rin yung gumawa nito. Hindi sa pagyayabang mga tol. Year twenty eighteen. twenty eighteen mga tol. So ilang years na ito? twenty eighteen ba? Tama. Ilang years na? Di seven years. Ba? Seven years na mga tol. Pero hindi pa rin nagbabago yung itsura. Ya, kain tayo mga tol. Wala tayong taga-video eh. So, bumili ako ng may sabaw. Tapos egg. Tapos rice. Tama na yan mga tol. Okay na yan. Itong isa, tanghalian ko na yan. Almusal. Ito, tanghalian ko mamaya. Ito, pang almusal ko siguro to bukas. Ito, hatiin ko na to. Ah, almusal at saka tanghalian na yan para tipid. Sigurado hindi N F P yung kanin ko, puti. Ayan o. So, kain muna mga tol.